Hmm?
Dili ka lang kasi ini ta.
Kopiko.
Peko. Pwede isagol.
Sagol sa Ang kape isagol ang kopiko.
Kape. Ah.
Ikaw gusto nimo. Kana kape na native. Kumaya lang ang kuan, asukar. Mao na iyang makalipay, guys. Walay kape, burido ang utok. Kape is life. Ang kape ana isa ka kutsara, unya ang iyang asukar tulo ka kutsara. Asa ka ana perting tamisa. Ta, parang ang dermos eh.
Ah, tayo si ini mo kali.